Hello everyone! It's Mommy Carrenah. Welcome back to my YouTube channel. Kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, maaari niyo pong i-click ang subscribe button at notification bell icon para updated kayo sa ating susunod na video. For today's video ay special ang araw natin ngayon.
Wow.
Okay, so guys, hindi ko birthday ha. Special ang araw na ito sa ngayon kasi meron akong big announcement sa inyo. Nais ko lang i-share sa inyo o nais ko lang malaman nyo na monetize na tayo! So tama po ang narinig nyo, monetize na po yung channel ko. May natanggap ako na email galing sa YouTube. So ito yung email nila. Basahin natin. Welcome to the YouTube Partner Program, Mommy Carrenah. You did it, Mommy Carrenah. You've been accepted into the YouTube Partner Program, which means you can now earn money from your content and take advantage of additional benefits like expanded copyright protection tools and access to our creator support team. Start earning by turning on monetization features in YouTube Studio. We are committed to helping you grow and thrive on the platform. Check out these tools to help build your community, gain access to more earnings opportunities, and feel supported by our team. YouTube Partner Program tips, ways to earn, YouTube Creators Site. If you need any additional support, don't hesitate to reach out. We look forward to working with you. Thanks, the YouTube team. Kinilig talaga ako ng sobrang, sobrang, sobra. Alam niyo yon, yung feeling na matagal mo nang gustong makamit and now, nakamit mo na, di ba? So, unang-una, gusto kong i-explain at ibahagi sa inyo yung mga infos kung ano po yung mga dapat gawin para makapag-earn sa YouTube. Tapos puso kong ibabahagi yun sa inyo kung ano yung mga options or mga dapat gawin para tayo ay makapag-income sa YouTube. Bago ang lahat, i-discuss muna natin kung ano yung mga panibagong options na unlock ko bilang isang monetized channel. Pumunta ako dito sa aking YouTube Studio. As what I've mentioned in my previous vlog, if content creator ka sa YouTube, dapat talaga meron kang YouTube Studio application sa inyong mobile phone. Doon yung malalaman o makikita ang analytics mo sa inyong video, kung ilang watch hours ba ang nag-gain mo sa video na yan Or ilang views ba ang nag-gain mo sa video. Hindi ako gumamit ng mobile app dito kasi more on ano na siya, marami siyang options na binigay doon sa computer. So, gumamit ako ng computer doon sa aking YouTube channel. So, doon ako pumunta sa YouTube Studio. Punta tayo dito sa ating channel monetization. So, yan. Okay, so overview. Ways to earn. So, watch page ads. And second, shorts feed ads. And lastly, supers or tinatawag na super chatters. First, dito tayo sa watch page ads. Earn from ads and YouTube Premium on the watch page. Ito. So, meaning niyan, meron kang earnings sa pamamagitan ng mga advertisements sa inyong video. For example, kung nag-watch kayo dito sa vlog ko, tapos merong ads na suddenly nagpa-pop up sa inyong screen, if hindi nyo po yan i-skip ads. Kung iwa-watch nyo po yung ads sa video ko, yan, makakatulong po kayo sa isang content creator ng YouTube. Okay? Kasi nakakapag-income po kami. So, sali na ako. <laughs> Okay, so nakakapag-income na po kami sa pamamagitan ng advertisement. So, ito yung mga options na chinek ko. Yan. So, chinek ko yan. Yan yung mga type of ads na magpa-pop up sa aking video pag kayo ay magwa-watch. And ang pinakamahalaga dito is, eh, bilang kami, bawal kaming mag-watch ng ads namin. Kasi merong possibility na basta hindi ma-monetize yung video mo kapag continue ka sa pag-watch ng sarili mong ads. So, kayo talaga yung inaasahan ko, guys. Please, please watch my ads. <laughs> So, yun yung first thing na makapag-income ka sa YouTube. Second is shorts feed ads. Earn from ads and YouTube Premium on the shorts feed. Ito yung nakalagay sa YouTube Feeds ad. So, i-explain ko lang yan. Hindi ko na babasahin. Ibig sabihin yan, makakapag-earn kami sa pamamagitan ng short videos. So, yung YouTube, meron silang ginawang biggest update this new year. And magsa-start yun this February one. Nakalagay sa aming YouTube channel, kung makikita nyo, merong sa first line na aming YouTube channel, meron kayong makikita naka-display dyan ng mga short videos. Lastly, supers or tinatawag na super chatters. Ito yung mga emojis, yung mga special emojis na maaari mong gamitin during live chat. For example, kapag ako ay nagla-live, tapos gusto nyo mag-stand out sa comment section or gusto nyo ma-pinned sa aming live, yung mga viewers, ang ginagawa nila, merong options dyan ng mga emojis or super chatters na stickers. So, meron yan kanya-kanyang equivalent kung magkano, yun po. Kasi nakaano ako eh, naka-experience ako na nag-send ako ng super chat, yung Nag-watch ako ng live chat. So, hindi rin yan masisend kung hindi ka magka-cash in sa YouTube. Kung ikaw ay viewers, dapat magka-cash in ka din kasi yan po ay malaking tulong din sa isang YouTube content creator. So, makakonvert yan into money and another additional earnings sa amin bilang YouTube content creator. There are important things that we need to know as a monetized channel. Understand the basics, including the different ways to monetize your revenue share and how to receive your first payment. YouTube Partner Earnings Overview. YouTube Partner Program lets creator monetize their content on YouTube. Creators can share revenue from advertisements on their videos by using a variety of other monetization features. Use this page to understand how your earnings translate into revenue and how you can get paid. Unang-una, i-click natin yung how do I earn my revenue. Revenue, yun yung pinaka-importante when it comes to earning in YouTube. Kumbaga, dyan magbe-base yung earnings natin sa YouTube. Advertising revenue. When you enabled your channel for monetization, you can turn on ads from Google and its partners for your videos and share revenue from them. There are no guarantees under YouTube Partner Agreement about how much or whether you'll be paid. Earnings are generated based on a share of advertising revenue from viewers watching your video. Ito sa ating YouTube Studio, so ito yung magiging itsura. Tapos dito sa ating content. So, i-click mo lang yung content dyan sa YouTube Studio. So, makikita natin, di ba, may mga dollar sign. Yun yung options para i-on natin ang ating monetization every video. So, yun po. Merong on and off. Note lang, so naka-on na yan lahat, except lang sa, okay, ito yung pinaka-importante. Hindi mo ma-on yung monetization sa video mo kapag ito ay may copyright claim. So, mas mabuting iwasan natin yung copyright claim para ma-monetize natin yung video natin kasi sayang naman, di ba? Okay, so next is, what is my revenue share? Revenue share refers to your percentage of gross revenue that is outlined in your specific partner agreements with YouTube. You can review your agreements for specific details about your revenue share. Importante talaga yung YouTube Studio kasi dyan tayo magsa-sign in, tapos makikita natin sa settings, tapos makikita natin sa settings yung mga agreement. Revenue share rates, specific modules are available in YouTube Studio for partners to optionally select. When reviewing the terms for each modules, partners can learn more details about revenue share rates. Where I can see my earnings. So mismo ako, question ko din yan, di ba? So saan ko ba makikita yung mga earnings ko? Ito.
YouTube Analytics. You can check your estimated YouTube revenue by using YouTube Analytics. Yung YouTube Studio talaga, dyan makikita yung mga analytics natin in every video na nakapaloob sa ating YouTube channel. Sign in tayo sa YouTube Studio and then there you can see an analytics. So ipapakita ko sa inyo, ito yung sample. Okay, so dito makikita natin sa top portion ang revenue. I-select natin yung revenue. In this view, you can see variety of revenue reports related to your earnings. So, yun nga, napakadali kasi sa YouTube app ng ating mobile, makikita agad-agad natin. Ito yung itsura. Okay, so YouTube app i-open natin. Diyan natin makikita itong revenue. So, i-click lang natin itong revenue. Okay, so yan. Diyan mo makikita yung earnings ko. Keep in mind that monthly estimated revenue as appears in YouTube Analytics may fluctuate.
Oops, by the way, what is fluctuate? From the dictionary definitions from Oxford Languages, fluctuate is a verb which means rise and fall irregularly in number or amount. For example, trade with other countries tends to fluctuate from year to year.
Okay, ito yung pinaka-importanteng malaman kasi questions ko din yan eh, di ba? So, kayo possible, question nyo din ito sa utak nyo. Are my earnings taxable? Note, YouTube and Google can't provide advice on tax issues. Consult a tax professional to be better understand your tax situation. U S tax requirements. Google withholds U S taxes on earnings you generate from viewers in the U S. If you haven't already, submit your U S tax info in AdSense so Google can determine your correct withholding rate. If tax info isn't provided, Google may be required to withhold at the maximum rate. In other words, every income namin sa YouTube, meron talagang tax. Meron talagang deduction sa tax. Next question, how can I get paid? Paano ba ako babayaran ng YouTube? So, diba? Natanong natin yan sa sarili natin. So, to get paid on YouTube, you have to become a member of the Y P P or YouTube Partner Program. So, you'll be guided to create a new AdSense account if you're doing so for the first time. So, ang AdSense, the primary method of payment for YouTube earnings, occurs through AdSense. AdSense is a Google Ad Serving program where AdSense publishers monetizing YouTube creators included can earn money and get paid. AdSense ang pinaka-importante kasi ito yung gagamitin na account ng YouTube para bayaran kanila. Last question, when can I get paid?
The finalized YouTube earnings for the previous month are added to your YouTube payment account balance in AdSense between seventh and twelfth of the current month. For example, if you're in the United States and you earn one hundred dollars in June, you'll see this balance AdSense between July seventh to twelfth. So the earnings are paid out by twenty-first and twenty-sixth of the current month as long as your total balance has reached the payment threshold. If you have no payments holds, you may also see any applicable tax deduction at this time. In short, you'll be paid when the following criteria are met. Yun po yung condition ng YouTube. Hindi ka mababayaran kung hindi mo na met or hindi mo na check yung following criteria nila. Ito yung criteria nila before ka nila bayaran. Your earnings reach your local payment threshold. And there are no holds on your account. You're provided your U S tax info. Monetization is not suspended or paused for your channel. You're in compliance with YouTube monetization policies. Okay, so yun lang muna yung ibabahagi ko sa inyo or i-explain ko sa inyo kung ano yung mga kaganapan o nagaganap bilang isang monetized channel. I hope na malaking tulong yun sa inyo. Kung kayo ay nagpaplano na gumawa ng YouTube channel, push lang po, push lang. Kung kaya ko, what if kayo pa, 'di ba? Bago mag-end ang video na to, gusto ko sanang magpasalamat, especially sa Panginoon, to make these things possible. Kasi kung walang Panginoon, wala ko dito. And another thing, malaking pasasalamat ko talaga sa mga taong tumulong sa akin para mag-push or para ipagpatuloy itong channel ko at para ma-monetize yung channel ko. So, unang-una, nagpapasalamat po ako sa aking tita. So, ito po yung channel ni tita. <laughs> So, i-flex ko po yung channel niya kasi deserve niya po ma-flex. Kasi siya po talaga yung nag-push sa akin, tumulong sa akin para maging monetized channel po ako. So, yan po. Tita sa Canada. So, i-subscribe niyo po siya. Please, please po. Kasi for now, ito lang po yung bagay na gusto kong ibalik sa kanya. At least man lang matulungan ko yung channel niya. Second, nagpapasalamat din po ako kay Sir Chris Birao. So, ito pong YouTube channel ni Sir Chris Birao. At ito din po yung Facebook niya. So, nagpapasalamat din po ako sa kanya kasi siya din po yung dahilan kung bakit na-monetize po ang channel ko. So, salamat talaga sa lahat ng mga taong sumusuporta sa akin <laughs> kahit na konti lang po tayo, but still, naniniwala pa rin ako na susuportahan niyo ko hanggang sa dulo, hanggang sa makamit natin yung goal natin dito sa aking YouTube channel. And sa inyo din mga subscribers ko, mga viewers ko, malaking pasasalamat ko po sa inyo kasi kung wala kayo, Wala din akong YouTube channel ngayon. Paggugol nyo ng oras dito sa aking YouTube channel, malaking bagay na po yun para sa akin. Kung sinasabi ng iba na napakaliit lang ng bagay, tapos ganito ako kasaya, di ba? Hindi lang nila alam kung ano yung saya na idinulot. Kahit maliit lang to na bagay para sa inyo, pero para sa akin, malaking bagay na po ito. Big clap sa lahat. Okay, ipipray lang natin na sana mag-survive yung YouTube channel ko kasi hindi din madaling maging ano, content creator. Lalong-lalo na kung meron tayong ginagawa araw-araw, lalong-lalo na kung abala tayo araw-araw, di ba? Pagsisikapan kong gumawa ng content para po sa inyo, para sa ikakasaya ng ating mga viewers. Okay, so before mag-end ang video na to, gusto kong mag-celebrate kasama kayo.
Wow.
Okay, so meron akong pa-wine dito. Okay, so mag-celebrate tayo for monetization. Cheers! Okay, so thank you po sa pagstay na aking video. And of course, salamat sa panunood. And sana makita ko kayo for the next video. Bago tayo mag-end, huwag niyo pong kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell icon para updated kayo sa ating mga susunod na vlog. See you! Bye!